Hello guys, i-share lang nako kung unsa mi kaluoy diri sa Hongkong panahon sa amoang day off para lang makapahulay mi sa amoang tibuok semana nga trabaho nga sobra kakapoy. So ingon ani mi, mga guys, sa amoang day off. Bisag asa lang maglatag para makapahulay, para makatulog, para makahigda. Bisag asa nga pwede makalatag sa amoang mga banig o unsa para lang makapahulay mi. Pero may uban, mga guys, nga naay dili pwede ka makalatag, naa poy pwede dinhi sa mga tulay or sa park. So ingon ani amoang sitwasyon. Nakita na ninyo, mga guys, ingon ani among sitwasyon para lang makapahulay mi sa amoang day off kay grabe kakapoy ang trabaho namo diri sa Hongkong. Para lang makatulog mi, mga guys. Pero naa man po'y uban, mga guys, nga sa ilaha lang kwarto sila matulog. Pareha nako nga naay kwarto, sa ako kong kwarto matulog, pero dili pud ko pwede mag-hold magstay sa akong kwarto kay walay bintana. Perti kainit. Mao nang mogawas ko pagkahapon sa akoang day off. Tapos wala pud mi pakialamay sa akoang amo, dili sila magsugo basta sa akoang day off. Wala may pakialamay. Ang uban, mga guys, naa man ni sila mga kwarto, mga guys, kaso nga lang gusto nila sa labas sila magpahulay kay ang uban mga amo, mga guys, gapanugo gihapon bisan panahon sa amoang day off. Mao nang mas gusto pa nila mohigda dinhi sa mga tulay kaysa ilahang kwarto or sa mga park. Maong mas gusto pa nila sa mga tulay matulog or sa park kaysa ilahang kwarto nga ang ilang amo pod magsigig panugo. Mao nang mogawas na lang gyud sila. Kani, mga guys, halo ni, mga guys, naay mga Pinoy ug naa poy mga Indonesian, pero mostly kay standby diri Indonesian. Ayan. Ito po, mga guys, ay sa Ma On Shan. Papunta doon sa Ma On Shan Park. Ito na tulay. Ayan, mga guys, sobrang dami. Nakita nyo naman nakahiga yung iba, natutulog. Ingon ani mi diri sa Hong Kong sa amoang day off. Thank you for watching, mga guys. Bye bye.